Isang construction worker patay matapos malibing ng buhay dahil sa pagguho ng lupa sa Laguna. Narito ang NEWSCOOP. Patay ang isang construction worker habang dalawa sugatan matapos gumuho ang ginagawang riprap sa Liliw, Laguna. Batay sa ulat ng Liliw Police, kinilalang nasawi na si VJ Salisod habang ang mga sugatan ay sina Eduardo de la Cueva, 59, at Joel Apostol Basco. Ang mga biktima ay gumagawa ng riprap para sa isang dam nang gumuho ang bangin at natabunan sila. Agad namang rumisponde mga pulis at rescuer sa lugar. Sa kuha ng video na kumakalat online, gumagamit ang mga ito ng backhoe para mahukay ang mababaw na parte ng lupa para makuha ang mga biktima. Mano-manong hinukay ng mga ito ang lupa. Patay na nang ma-recover si Salisod habang nakaligtas sina Basco at De La Cueva at nagtamo ng matinding pinsala na agad isinugod sa ospital sa Karatig Bayan para malapatan ng lunas. Ayon sa kinatawan ng Laguna Rizal Irrigation Management Office, minamadaling ayusin ang retaining wall na nasira dahil sa sunod-sunod na pagbaha at pag-ulan para maiwasang maabutan ng landslide. Nagsasagawa naman ng karagdagang investigasyon ng otoridad hinggil sa insidente.